Ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Purihin ang Diyos! Napakabuti talaga po ng ating Panginoon na tunay na naghahanda ng magagandang bagay sa ating mga buhay sa bawat araw na lumilipas. At yan nga po ang hatid ng Jesus Christ Saves Global Outreach sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Yes, mga kapatid, bago po ako magpatuloy, nais ko po kayong pasalamatan na po sa inyong patuloy na pagtangkilik dahil talagang lumalawak at napakarami nang naabot ng programang ito. At ito po'y dahil po sa inyong pagsuporta at patuloy pong pakikinig. At ngayong araw na ito, hayaan niyo pong muli na tayo po ay makatanggap ng pagpapala sa Diyos mula po sa kanyang salita. Kaya tayo po muna ay manalangin. Samahan niyo po ako. Panginoon, salamat po sa araw na ito na ang biyaya mo po'y damang-dama namin sa aming mga buhay, Ama. Lord, salamat po, O God, na sa panibagong araw na ito, anumang oras sa maghapong ito, Panginoon, ay tunay ngang naroong nakalakip ang lahat ng mga plano mo na para sa ikabubuti, ikaayos, ikagaganda at ikatatagumpay ng aming mga buhay. Kaya Lord, Banal na Espiritu ng naming mahal, sinasamba ka namin. At sa araw na ito, hinihiling po namin ang inyong pagsama sa aming maiksing pag-aaral po ng inyong salita. Kaya pinupuri ka namin, pinasasalamatan ngayon pa lang, Panginoon, sa iyong biyayang ito sa aming buhay, sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen and amen. So, yun po, tayo po'y darako nga sa isang maiksing talata na ating pong matatagpuan sa aklat po ng mga taga-Tesalonika, unang kabanata, talatang 11. Sabi po dito, "Dahil dito, lagi namin kayong idinadalangin sa Diyos na naway maging karapat-dapat kayo sa pagkatawag niya sa inyo at sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan, naway ipagkaloob niya sa inyo ang lahat ng mabubuti niyong hinahangad at maging ganap ang inyong mga gawaing ibinunga ng pananampalataya." Yun po ang napakagandang bagay po, no, na isa sa mga ginawa ng Diyos sa ating mga buhay. Pinili niya tayong karapat-dapat upang maranasan ang mga pagpapalang ito. At ito'y hindi sa pamamagitan ng ating mabubuting gawa, sabi po ng Biblia, ayon po sa Efeso, dahil tayo po daw ay naligtas sa biyaya ng Panginoon sa pamamagitan ng pananampalataya. Kaya naman, itinuring tayo ng Diyos na maging karapat-dapat sa mga pagpapala, no, na inihahanda niya po sa atin. At Upang may pagkaloob daw sa atin, ano po, ang mabuti nating hinahangad. Ano ba ang mga hangad ng Diyos na ito? Ano ba yung mga bagay na pangako niya sa atin? Tinitiyak ng Panginoon, nais niya ang lahat ng ito'y mapangyari sa ating mga buhay. Kaya ang title ko nga po ngayong araw na ito ay Karapat-dapat sa Diyos. Napakabuti niya dahil tayong <laughs> hindi naman dapat, ano po, maging karapat-dapat, ay pinili niya at minarapat niya, ano po, na muling ibigay sa atin, ano po, yung kaluwalhatian na nais niyang maranasan natin mula pa nung likhain niya ang sanlibutan. Kahit ano nga po ba yung mga bagay na nais ng Diyos upang ang mga bagay na ito'y patuloy nating maangkin, ano po, at maranasan natin sa ating mga buhay. Kaya nga po, unang-unang wag daw po nating aalisin talaga ang pananampalataya. Dapat po talagang ibigay na natin ang todo at ang ating lubos na pananampalataya sa Panginoon. Dahil sabi po nga sa aklat po ng Hebreo, kung hindi daw tayo sumasampalataya, hindi natin malulugod ang Diyos. Ano po, yan po yung malinaw na sinasabi niya. At ang nilulugod natin ay ang Diyos, hindi taong nilulugod natin. Hindi tayo gumagawa para bigyan ng kaluguran ng tao, kundi walang iba, kundi ang ating Diyos. Sapagkat ang sino mang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos na nagbibigay ng gantimpala sa mga nananalig sa Kanya. Ito po, napakalinaw po. God will recompense. He is Jehovah Gomola. Ako, lagi ko pong naalala yung turo ni Bishop J. dati na yan. He is Jehovah Gomola, the God who recompense. Ano man daw po ang iyong nagawa, ano po, sa kaharian ng Diyos, ang Diyos talaga ang magbabalik, ano po. At kung ito'y lalo na, dahil higit sa lahat, ito po'y dapat gawa ayon sa pananampalataya. Kaya yan po yung nais niya. Kaya nga po laging pinapaalala sa atin, ano po, ano ba yung gawa ng pananampalataya? Kailangan patuloy pa rin tayo sa pagbubulay-bulay ng salita. Word, prayer, fellowship, and witnessing. Ayan po yung apat na bagay ng gawain ng isang mananampalataya. Lalong-lalo na yung fellowship na po. Dapat patuloy tayong dumadalo sa mga gawain, ano po, at nagbabahagi ng salita ng Diyos. No? Hindi lang po yung basa ng basa ng salita. Dapat naman po, ibahagi rin natin po sa iba. Okay? So, dapat tayo rin po ay gumugugol ng ating quality time na po sa ating pananalangin. Nais po ng Diyos yan at siya po talaga na po ang nagre-recompense na po yung mga panahon natin o naman ang mga ginugol natin sa kaharian ng Diyos, ito'y ibinabalik niya sa atin. Okay? So, kaya isa pa sa ginais ng Panginoon sa mga karapat-dapat na pinipili niya, dapat daw po na continually trust the Lord each day. Continually. Tuloy-tuloy tayo magtiwala sa Panginoon araw-araw. So, Kapag nagtitiwala daw tayo sa Panginoon, no, kapag tayo ay gumagawa sa mga bagay na kalooban niya, dapat naroon na sa atin yung nagbibigay na naghihintay, hindi naghihintay ng anumang kapalit. No, if we trust God, kapag gumagawa tayo ng kalooban niya, kapag nagbigay, eh, hindi ka naghihintay ng kapalit. Hayaan natin ang Diyos talaga ang magbalik ng mga bagay na ito. Kagaya po ng Good Samaritan. Sabi po sa kwento, tiho ba, talagang ginawa niya ang pinakamabuti para dun sa taong hindi naman niya kilala o kaano-ano. No po? So, ayan po, if we trust God, no po, eh talagang susuong tayo sa mga gawain ng hindi lamang sa paglilingkod, kundi pagbibigay ng anumang ating maitutulong sa ating kapwa. Ano pa yon? Sinasabi nga, nagmamahal ng walang kondisyon. Naku po, kagaya ng pagmamahal ng Diyos sa atin, unconditional talaga. Hindi dahil kung sino ka, kung sino siya, o ano siya sa iyo, kundi walang kondisyon at ano pa man ang nagawa niya, pag sinabi ng Diyos mahalin, mamahalin natin sila. Naglilingkod tayo kahit dumadaan tayo sa anumang pagsubok. No po? Tuloy-tuloy ang paglilingkod if we really trust God. Ano, at ginagawa natin ito araw-araw kahit anong panahon ng ating buhay, hindi dapat napuputol ang ating paglilingkod sa Kanya. Okay, praise God. Hallelujah. So, ganun din, karagdagan din, dapat daw tayo po ay nag-iisip ng mga bagay na ayon sa kalooban ng Panginoon. Pag nagtitiwala tayo sa Kanya, yung pag-iisip natin, hinayaan natin i-renew, no? Be transformed by the renewing of your mind, sabi po ni Apostol Pablo. Kaya dapat, yung mga bagay na karapat-dapat, kapuri-puri, mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig at kagalang-galang. Ayon sa Filipos chapter 4 verse 8, yan daw po dapat yung taglay ng mga taong nagtitiwala sa Panginoon. Ganyan daw dapat sila mag-isip. Okay, so isa pang karagdagan, dapat lumalago din daw tayo sa ating espiritual na pagkakaunawa. Sabi nga po sa Korinto 1:5, dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo, kayo'y naging masagana sa lahat ng mga bagay. Hindi lang sa lahat ng mga bagay, ano po, hindi lang sa mga material o pinansyal o ano paman, maging sa pananalig o pananalita at sa kaalaman. So, napakahalaga nga po talaga na kasama natin ang Banal na Espiritu kung saan tayo ginaguide sa buong maghapon na dapat, kung alam natin ito, no? Kung ito'y ikadaragdag ng ating kaalaman, naku, huwag po nating baliwalain talaga. Po, kaya tayo po dito sa gawain natin, talagang mahalaga ang mga care group, online man yan, o face-to-face, because we are now belong to a hybrid church. Dapat po magpapatuloy tayo. Amen po ba, mga kapatid? Kaya yan po, no? Growing in spiritual understanding. Yung mga karapat-dapat sa Panginoon, lumalago. No, hindi, <laughs> alam niyo po, kailangan talagang Ang pagsimula daw ng pagtatagumpay natin at pag-unlad sa buhay na ito is when you leave your comfort zone. Kapag umalis ka sa comfort zone mo, doon mo na makikita ngayon ang magagandang bagay na gagawin ng Diyos sa iyo, sa ating mga buhay. Okay? Eh, sa pangkaragdagan, dapat magtiwala sa Panginoon ng iyong buong puso. Colossians 3:23, napakaganda pong talata nito at lagi ko pong tinatandaan ito. Ano ang inyong ginagawa? At gawin ninyo ng buong pusong para sa Panginoon. Kayo naglilingkod at hindi sa tao. Amen? Hindi yung dahil may nakakakita kaya tayo gumagawa, no? Kundi kahit walang nakakakita, alam nating nandiyan ang Diyos at siyang naggagantimpala, ano po, sa ating mga gawang walang daya, walang pagpapanggap, at walang kasinungalingan. So, siyempre, ang pinakahuli na lamang po, isa pa, mahalaga po ito. Ang mga karapat-dapat sa Diyos ay nagdidepende lang sa kanyang kapangyarihan. Kaya sa Romans chapter 15 verse 13, sabi po dito, puspusin nawa kayo ng Diyos na siyang bukal ng pag-asa. Okay, at naway pagkalooban niya kayo ng kagalakan. Sumaiyo yan, kapatid, mga minamahal. At kapayapaan sa pamamagitan ng inyong pananampalataya upang mag-umapaw ang inyong pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. So, sa tulong ng banal na Espiritu, ang ating kaibigan, patnubay, ang nagpoprotekta, ang ating advocate na po, siyang nagtatanggol sa atin, lahat na ay ginagawa ng banal na Espiritu para sa atin. Ang nais lang niya, magtiwala tayo sa kanyang kapangyarihan. Huwag tayong manangan sa sarili nating kakayahan, sabi ng Proverbs chapter 3 verse 5 na po, kundi manangan tayo sa karunungan at kakayahan ng Diyos na tunay ngang nagpapala sa ating buhay. Kaya ngayong araw na ito, mga minamahal, sa maiksing mensaheng ito, pinili ka na ng Diyos upang maging karapat-dapat sa Kanya. Tinanggap mo si Jesucristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Nais ng Panginoon na bawat araw ng buhay natin ay nararanasan natin ang katapatan ng Diyos, ang Kanyang habag, ang Kanyang pag-ibig na walang hanggan. Kaya nais ng Panginoon, patuloy tayong lumapit sa Kanya at patuloy tayong magpasiyasat ng ating puso, magpadalisay ng ating puso upang sa gayon ang ating pag-iisip na po ay nakakagawa ng mga bagay na naaayon lamang sa kalooban ng Diyos mula sa pusong binago niya. Tayo po'y manalangin. Dakilang Ama, sa pangalan ng Panginoong Hesus, kami po'y nagpapasalamat sa araw na ito na Pinili mo kami, Panginoon. Hindi kami ang pumili sa iyo, O Diyos. Kami ay pinili mo, Panginoon. At sino man, Panginoon, yung narito ngayon, Panginoon, bagong tagapakinig, Lord, salamat po. At kayo po ang magbubukas ng kanyang kaisipan, Lord, kagaya ni Lydia, Panginoon. Buksan niyo po ang kanyang kaisipan, banal na Espiritong mahal, at maunawaan niya ang kalooban mo at mga plano mo para sa kanyang buhay. At sa araw na ito, hayaan mo, Lord, na dalhin mo siya sa lugar na kung saan tunay ngang ang kanyang pananampalataya ay magsisimulang lumakad. At sa bawat isa naman, Panginoon, na tunay ngang binihisan mo na ng katuwiran at kabanalan ng aming Panginoong Hesus, hayaan mo, O Diyos, na patuloy ka naming masaksihang kumikilos sa aming mga buhay dahil, Lord, mananampalataya kami ng lubos, Panginoon. Ano mang sabihin mo, gagawin namin. Saan ka pumunta, pupunta kami ron. Lord, kung anong ayaw mo, siyang ayaw din namin, Panginoon. At kung ano ang kalooban mo, Lord, sa biyaya mo, tulungan mo po kami dahil mahal na mahal ka namin at susundin namin ang kalooban mo. Marami pong salamat sa bukas na kalangitan ng pagpapala, sa mga kasagutan, sa mga panalangin po ng aming mga minamahal na tagapakinig, Lord. Ngayon pa lang, Panginoon, Lord, we declare, Lord, hallelujah, answered prayer, Lord, sa lahat ng mga ito. At pinupuri ka namin, pinasasalamatan, dahil dadalo sila, Panginoon, sa mga gawain, ipapatotoo nila ang kabutihan mo, ang mga mabubuting ginawa mo sa kanilang mga buhay. Ngayon pa lamang, O Diyos, pinupuri ka namin at pinasasalamatan ng walang patid sa pangalan ng Panginoong Yesus na aming tagapagligtas. Ito po ang aming dalangin. Amen and amen. Maraming salamat po at God bless. See you soon. Shalom.